What's up, what's up, mga kasoya? Ngayong araw ay pag-usapan at alamin natin kung paano minahal ng maraming tao si Harabae ng Team Harabas. Paano nga ba, mga kasoya? Let's watch this! Wala kaming masamang intensyon dito at gusto lang po namin ipakita ang magandang pag-uugali ni Harabae at kung bakit namin siya hinangaan sa Team Harabas.
Lalim doon.
Malalim ba lang kaya?
Nakapunta kami sa guys, sabi, gagawa gango. Nandun putik ah. Ang pinakagwapo sa Harabas, si Dalaman daw. So, eh, parang kita na, kahit sabihin. Thank you.
So ayan na nga, mga kasoya, so ganyan kabait si Mr. Harabae. Actually, mababait ang buong Team Harabas. Pero siya lang yung may ganyang pag-uugali. Sa tuwing nabubuo ang team ay siya yung nagbibigay ng or inaabot niya lahat yung mga pagkain or bagay sa mga kasama niya. So yan po yung pansin namin kay Harabae kung kaya't minahal namin siya at in-idolize namin ang kanyang kabaitan sa grupo.
Suabe. Kala ko dalawang piraso lang mo.
2 kilo.
<laughs>
Oh, bagsak.
Kung mapapansin natin, mga kasoya, ay hindi siya basta-basta nagsisimula kumain hanggat hindi niya naabot yung mga kailangan o pagkain ng kanyang mga kagrupo. Kasi mas inuuna niya ang iba kaysa sa sarili niya bago siya kumain. Isa siya sa mga swerte sa Team Harabas dahil sobra siyang mapagbigay na tao sa kanyang mga kagrupo or sa ibang tao. At kung gusto niyo mapanood ang buong video ng mga clips na to, so i-search lang ang Harabas sa YouTube at sa Facebook.
Pag nahinog siya, natutuyo ang dulo.
Sa tubig.
Ayaw din pala to.
So ayan na, mga kasoya, so kitang-kita natin na hindi pa siya nagsisimula kumain at inuna pa niya si Idol Dalaman. So ganyan kabait at mapagbigay ang nag-iisang Harabae ng Team Harabas.
Sa rumpi yun, yung pang rumpi. Yung pambarakuda. Saan pa oh? Dami siguro sinaing.
Kuya Igay. Dami sinaing ko.
Pabol ni Kuya niya. Busy sa taba ng ano, talangka.
Hindi ko ba sinabi niya, parang sige pa rin ang sausaw niya.
Sabi ng tatay, may separate na nga ako, ano, wala.
Hindi, pero ibig sabihin, isip niya lang.
Nakakuha ko ng ano, galing dito.
Walang bulan.
Hindi man yung anghang nireklamo niya dyan eh. Yung kinumagahan.
Ay, oo nga pala, no?
<laughs>
Pinsan no sila ni Naldong Pogi.
Yan, pinsan sila ni Naldo. Kapitbahay namin dito, guys, sa bukid.
Yes.
Yung malaki? Dali ko.
Ako, tayo pala.
Ito, malaki sabaw, oh.
At ayan na nga mga kasoya, so natapos na ang reaction video natin about kay Harabae ng Team Harabas. Mag-comment lang kayo sa video na to kung sino ang isusunod natin na members ng Team Harabas na may magandang pag-uugali at mapagbigay sa kasama. At wala kaming masamang intention dito. Kami lang ay nagbigay ng reaction video na ayon sa kanilang magagandang pag-uugali. Kami ang Team Soya na inspired by Harabas.